Yo mga paps, dito naman tayo sa San Miguel Luna Isabela ngayon. Napakarami nga rin nag-request nito, kaya naman shoutout po sa lahat ng taga San Miguel Luna Isabela. Let's go!
Hello po. Kabagis po kayo? Ay, pwede pong magtanong? Okay lang po. Eh, kwanto, taga-Kawayan po ako. Hinahanap ko po kasi yung pamangkin ko.
Sa anong
Batang maliit po na ganyan kalaki.
Hindi totoo yan.
Nakakulay yellow po siya, baka po may nakita kayo.
Ala, wala. Saan pa yung last na ano po niya? Ala, wala. Saan pa yung last na ano po?
Nakita daw po dyan sa kanto ng Luna.
Sa kanto ng Luna. Ay, doon.
Oo. Baka po pasok lang dito. Ito po siya, baka po nakita nyo lang. <laughs> Kabagis, hello. Hindi, nagbablog ako, Kabagis. Okay lang, sama ko kayo. Bigyan ko po kayo sticker. Ito po siya, baka po nakita nyo lang.
Po?
Bigyan ko po kayo ng sticker. <laughs> Seryosong seryoso si Kabagis.
Ikaw, ikaw naman siyempre, ah, alam nga naman hindi ka mag...
Taga-Kawayan po ako. <laughs> Taga-distrito po ako.
Ay, sige po, Kabagis.
Oo. Uh, Tingin Kabagis sa follow na lang doon.
<laughs> Sige po.
Thank you po. <laughs> Kabagis, okay lang magpicture tayo?
Sige po.
Okay lang, kaya pa po ng oras nyo. Alam ko may nahabol kayo eh.
Ay, may ano, may pulong po eh.
Ay, okay lang. One, two, sign. Pwede hong magtanong? San Miguel na po ba to? San Miguel pa rin po ba to? Ay, hanggang saan po ang San Miguel dito? Hanggang saan po yung dulo ng San Miguel? Hindi niyo ho alam. Pwede, may tatanong lang po sana ako eh. Yung pamangkin ko po kasi nawawala.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ganyan po kalaki na bata. O, eh nakita daw kanina doon.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Baka po may nakita lang kayo. Nakakulay yellow siya, baka po may nakita kayo. Eh, taga-Kawayan po, lalaki po, taga-Kawayan pa kami. Ito nga yung helmet niya, oh. Hindi. Baka po may nakita lang kayo. Ito po siya, oh.
Bata daw na.
Ito po, oh.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, gagi! Gagi! Ang cute!
<laughs> Hello. Na, nagbablog ako. Okay lang, sali ko kayo. Ito po siya, oh.
Ay, bata daw na.
Ito po, oh. Bigyan ko yung sticker.
Seryosong seryoso yung kasama, ikaw tumatawa ka na, no? <laughs> Ito yung sticker. Follow nyo na lang din ako. Ito po sticker, oh. Ito po. <laughs> Sali ko kayo sa ano, vlog ko, okay lang? Okay lang ba magpicture tayo? Okay lang, sali nyo na sila. Okay lang mo sali kayo? Kunin nyo na lang po sa page ko. Maluwang rin pala itong ano, ano. Opo, nasa Facebook na po kayo, nasa YouTube din kayo. Ano? One, two, smile.
Wait lang po, wait lang po. Ayusin lang po na.
<laughs> Okay na po. One, two, smile.
Wait lang po.
Ba't nagtatago? Okay po. Thank you.
Thank you po.
Maluwang pala itong San Miguel, ano? Thank you. Hello po, pwede pong magtanong sa inyo? Okay lang po magtanong sa inyo? San Miguel pa rin ba to? San Miguel pa rin to? Hindi na.
Sentro dos na po.
Ang Sentro Dos na to. Ganun. May nahanap kasi ako yung pamangkin ko eh. Ganyan siya katangkad oh. Na lalaki.
Hindi totoo yan.
Wala daw dun sa may ano eh. Sa may San Miguel. Eh iniikot ko na dito. Baka lang nakita nyo. Babalalaking na kulay yellow.
Magaling mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Wala naman. Ito siya oh.
NANI?
<laughs> Hindi. Nagpa-prank ako. <laughs> Okay lang, sali ko kayo sa vlog ko. Ito siya oh. Sentro Dos na to? <laughs> Hanggang saan ng ano dito? Hanggang saan ng San Miguel? Sa kabilang...
Ah, dyan na po.
Ah, sige. Thank you. Bigyan ko sticker. <laughs>
Thank you po. Thank you po.
Ito, sali ka na. Sali ka na dito. Okay lang picture tayo? Okay lang sa inyo? Picture tayo. Post ko to mamaya. Okay lang sa inyo? Sali ko kayo sa vlog ko ha.
Okay lang po.
Oh, dito na kayo. Halina kayo. Post picture na tayo. One, two, smile. Ni? Kilala mo naman ako eh. Prank sana kita. <laughs> Ito ang San Miguel? Hanggang saan ang San Miguel dito? Hanggang saan ang San Miguel?
Ito, sir.
Ito, tapos itong daan lang na to. Taka lang, sinong mayabang to? Angas-angas ng tato-tato. <laughs> Ito pala yung basketball court no?
Sir.
May pag pumasok ako doon, pre, may daanan pa doon, wala na.
Ay, ko, sir. Pamambanga ito, sir. Mambabanga.
Ah, pwede na ako dumaan dyan, Mambabanga. Lalabas na ako, no ka? Doon ako dadaan na rin ba? <laughs> Sige, pre, thank you, thank you.
Sa sa tungtong na tada dalan, sir, pamambabanga.
Yan, bigyan kita sticker, pre. Mambabanga, lalabas na ako no ka ng Mambabanga.
Yun, sir.